Hi mga Bebe Loves! So ngayon, gagawa tayo ng tomato jam. Ito yung gagawin natin mga Bebe Loves. So andito tayo sa labas. Parang against the light tayo. Pero okay lang yun. Gagawa tayo ng tomato jam mga Bebe Loves. Kasi ang daming nasasayang, ang daming maliliit kasi mga ganito lang. So ganito lang yung gagawin natin. So ito yung gagawin natin mga Bebe Loves. Ayan. Kasi maliliit, wala namang bibili pag ganito kaliliit lang. Ganyan lang siya. Kaliliit. Para hindi masayang, gawin nating tomato jam. Nakasimula na ako dito mga Bebe Loves. So ang gagawin natin una, lalagyan natin ng hiwa para pag nilaga natin, mab- mabilis lang mabalatan. Ganyan yung gagawin natin. Lagyan natin ng hiwa. Ganyan. So, simulan na natin. So, ganito lang gagawin natin mga Bebe Loves. Ayun o. Wait, ganyan. Nakikita niyo ba? Ano, may sira? Ulit. <laughs> Yung walang sira, ayan o. Gaganyan lang natin mga Bebe Loves. Ganyan siya. Ba't wala yung tripod natin? Ito yung gulos yung. Ma?
Ganito lang mga bebe loves. So, hinugasan ko na to kanina mga bebe loves. Hi mga bebe loves, so ito na yung natapos natin. Ayan, nahiwa-hiwa na natin lahat. Ganito karami yung lulutuin nating tomato jam. So ilalaga na natin, let's go! Hi mga bebe loves, so ito na yung kamatis, ilalaga na natin. Ayan. Antayin lang natin kumulo. So magbabalat na tayo.
Ganito na siya mga Bebe Loves pag ano, nakikita niyo ba? Pag natanggalan na ng buto. Ganyan siya. So, ito na yung kamatis mga Bebe Loves, yung natanggalan na ng balat at buto. So, lalagyan na natin ng tubig para maluto pa. Ayan. Tapos, pag kumulo, ilalagay na natin yung sugar. So, iluto na natin. So, kumulo na mga Bebe Loves, nailagay na natin yung sugar. Antayin na lang natin lumapot. So, pag lumapot na, okay na yon mga Bebe Loves. So, yun lang. Hi mga Bebe Loves. So, ito na yung result ng tomato jam natin. Ganyan siya kalapot. Ayan. Titikman natin kung masarap ba talaga. Titikman natin mga Bebe Loves. Mm. Ang sarap! Tama lang yung tamis niya. Kape tayo. Ang sarap. Try nyo na. Ang sarap.
Tomato jam. <laughs> Ah. So, yun lang mga Bebe Loves.